Inaabangan na rin ang partisipasyon ngayon ni Jake Cuenca at Albert Martinez na posibleng magiging bagong kalaban ni Tanggol sa mas pinalakas at pinainit na serye ng FPJ's Batang Quiapo. Ayon sa ating mga source, magiging mabigat na kalaban ni Tanggol ang dalawang bigating artistang ito. Isa umano mga ito sa mga leader ng sindikato na makakabangga ni Ramon at ng grupo ni Divina at Tanggol. Ang grupong Wating naman ni Tanggol ang magiging mabigat na kalaban ng mga sindikatong ito. Si Jake Cuenca naman at Albert Martinez ang mga tinik sa lalamunan ni Ramon at tila wawakasan na ang paghahari ni Ramon sa sindikato ng droga. Posible naman umano na magiging tauhan ni Jake Cuenca at Albert Martinez si Rigor na magiging pulis iskalawags matapos nga ang ginawa sa kanya ni General Pacheco. Samantala, pinagdududahan ngayon ni Ramon si David na siyang tumambang sa kanya sa ospital na muntikan pang nagpapahamak sa kanyang buhay. Ito'y matapos nga na sumablay si David sa kanyang planong pagpaslang kay Ramon para hindi na magkita si Ramon at ang tunay na Tanggol. Maging si Don Julio ay nagtaka kung bakit alam ng kalaban nito na magpunta ito sa ospital. Dahil dito, kinastigo ni Ramon ang kanyang mga tauhan para tanungin kung sino ang nagtraidor sa kanya. Nagulat naman ang lahat nang simulang barilin ni Ramon ang isa sa kanyang tauhan. At habang tumakbo ang isa sa mga tauhan nito papunta kay David, ay nabangga nito ang kanyang hita, kaya malaki ang pagdududa ni Ramon na baka si David ang tumambang sa kanya. Naisip tuloy ni Ramon ang nangyaring engkwentro na bumagsak ang nagtangka sa kanya at napilay. Dahil dito ay pinisil ni Ramon ang hita ni David at idiniin gamit ang kanyang baril. At dito tinanong ni Ramon kung anong nangyari sa kanyang hita at paano niya ito nakuha. Nanlaki naman ang mata ni David sa nadiskubre ni Ramon. Abangan ang mga susunod na mga eksena sa FPJ's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe dito sa Teleseries PH.